Isipin ang isang daigdig na hindi tinatablan ng polusyon ng panahon, kung saan ang hangin ay dalisay, ang lupa ay mayaman, at ang buhay ay umunlad na may kasiglahan na lampas sa imahinasyon. Sa sinaunang kaharian na ito, ang sangkatauhan ay mas malapit sa mga banal na pinagmulan nito, at ang mga haba ng buhay ay umabot sa mga siglo. Si Adan, ang unang tao, ay nabuhay sa loob ng nine hundred thirty taon na nasaksihan ng mga henerasyong nagbubukas sa harap ng kanyang mga mata. Bawat taon ay nagdadala ng mga kwento, karunungan, at isang koneksyon sa paglikha na nadama hindi naputol. Ano ang pakiramdam ng mabuhay sa isang panahon kung saan ang oras ay tila walang katapusan at ang kamatayan ay isang malayong bulong lamang? Sa paglipas ng mga siglo, dumami ang mga inapo ni Adan, at kabilang sa kanila ay si Matusalem na ang buhay ay naging isang testamento ng pagtitiis na umabot sa nine hundred sixty-nine na taon. Isipin ang malawak na kaalaman na dapat niyang dala, ang kasaysayang nakasulat sa kanyang mga alaala at ang mga aral na ipinasa niya sa kanyang mga anak. Ano ang mga sikreto niya? Binanggit ba niya ang tungkol sa Eden na nagmula kay Adan o tungkol sa tinig ng may lalang na dating lumakad sa hardin? Ang kanyang mahabang buhay ay hindi lamang oras. Ito ay isang tulay tungo sa isang hindi kilalang sagradong nakaraan. Ang mundo bago ang baha ay hindi katulad ng anumang alam natin ngayon. Ang mga kalagayan ng lupa ay maaring may papel sa gayong pambihirang mga haba ng buhay. Ang ilang mga teorya ay nagmumungkahi ng isang canopy ng tubig na sumasangga sa planeta na lumilikha ng isang paraiso na kapaligiran kung saan ang mga sakit ay mahirap makuha at ang sigla ay sagana. Ang iba ay nangangatuwiran na ang banal na pagsang-ayon ay nagpahaba ng buhay ng mga patriarch na ito na nagbigay sa kanila ng panahon upang matupad ang plano ng Diyos. Ngunit higit pa sa agham, isang bagay ang nananatiling malinaw. Bawat taon na sila ay nabubuhay ay puno ng layunin at banal na kahalagahan.
Isipin ang mga relasyong nabuo nila. Ang mga pamilya ay malawak, magkakaugnay sa daan-daang taon na may mga henerasyong namumuhay ng magkatabi. Isipin si Adan na nagkukwento sa kanyang mga apo sa tuhod tungkol sa kagandahan ng Eden, ang lasa ng ipinagbabawal na prutas at ang nakakabagbag damdaming sandali na narinig niyang nagtanong ang Diyos, "Nasaan ka?" Ang gayong mga kwento ay tiyak na nagtanim ng sindak at paggalang sa lumikha. Ito ay mga buhay na kaakibat ng banal, mga buhay na nagpatotoo sa paglalahad ng plano ng Diyos sa pinakaunang anyo nito. Ngunit sa mahabang buhay ay dumating ang bigat ng pagsaksi sa paghina ng sangkatauhan. Ang daigdig na dating umunlad sa kawalang kasalanan ay naging tiwali at napuno ng karahasan ng lupa. Si Methuselah ay nabuhay ng sapat upang makita ang pag-usbong ng kasamaan na nagpalungkot sa puso ng Diyos. Ano kaya ang pakiramdam ng makitang kumukupas ang pag-asa, alam na darating ang paghuhukom? Ang baha ay hindi lamang isang parusa, kundi isang pag-reset, isang pagkakataon para sa sangkatauhan na magsimulang muli. Ang kamatayan ni Methuselah ay dumating bago ang baha, isang matinding tanda ng pagtatapos ng isang panahon. Ang ulat ng Biblia tungkol sa sinaunang mga buhay na ito ay may salamin sa ating panandaliang pag-iral. Habang ang ating mga araw ay mas maikli, ang kanilang mga kwento ay nagpapaalala sa atin ng mga walang hanggang katotohanan na nag-uugnay sa sangkatauhan sa buong panahon. Ang bawat patriarka ay nagdadala ng isang piraso ng pangako ng Diyos na naghahanda ng daan para sa pagtubos sa pamamagitan ni Kristo. Ang kanilang pambihirang buhay ay hindi lamang tungkol sa mahabang buhay, kundi tungkol sa pamana ng pananampalataya, katatagan at banal na layunin. Ang kanilang panahon sa lupa ay isang pundasyon para sa kwento ng kaligtasan na patuloy na nalalahad.
Ang edad ng mga patriarka ay maaaring mukhang malayo, ngunit ang mga alingawngaw nito ay umaabot sa atin kahit ngayon. Ang mga ito ay nagpapaalala sa atin ng isang panahon na ang Diyos ay lumakad ng malapit sa tao noong ang sangnilikha ay sariwa at bawat hininga ay dinadala ang bigat ng kawalang hanggan. Ang kanilang mga kwento ay nagbibigay inspirasyon sa atin na pagnilayan ang kaiklian ng buhay at ang kahalagahan ng pamumuhay ng may layunin. Bagamat mas kaunti ang ating mga taon, ang tawag ay nananatiling pareho. Lumakad kasama ang Diyos, mag-iwan ng pamana ng pananampalataya at umasa sa araw na wala na ang oras.